Ang mabuting puso, pinagsasanayan yon, sabi ni Pablo. twenty oh four sixteen ang gawa. Na dahil nga rito'y lagi rin akong nagsasanay upang magkaroon ng isang budhing walang kapaslangan sa Diyos at sa mga tao. Kasi ang tao naging makasalanan. Originally, ang tao mabuti ang budhi eh. Eh, napasama ni Satanas. Yung budhi ni Eva, yung isip ni Eva napasama. onse tres ng ikalawang Korinto, ngunit ako'y natatakot. Baka sa anumang paraan, kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan. Ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Nakakapagpasama ng isip ang dyablo. Kumo ang mga tao ngayon napapasama ng dyablo. Sabi ni Pablo, lagi akong nagsasanay pag nanalangin. Ang ibig sabihin nung laging nagsasanay, kasi napuliyot na yung isip tsaka yung puso ng tao. Lagi akong nagsasanay na magkaroon ng isang budhi na walang kapaslangan sa Diyos at sa mga tao. Ibig sabihin, para magkaroon ka nun, pagsasanayan mo yun. It will be hard work. Isang gawaing hindi nakukuha sa isang araw, o sa isang linggo, o sa isang buwan. Yun ay pinagsasanayan, pinapractice na meron kang naramdaman na gusto mong mandaya. Lalabanan mo yon, pagsasanayan mo na hindi ka mandadaya. Ako kasi naranasan ko yun eh. Susuklian ka? Sobra pa. Isip mo ngayon ay di naman ako may kasalanan. Sabi ni Satanas, huwag mo nang soli, di naman ikaw may kasalanan. Lagi kong ginagawa. Pag nararamdaman ko na huwag ko nang isuli, isusuli ko kasi ang sabi ng Diyos, huwag kang mag-iimbot. Huwag mo imbutin ang asawa, huwag mo imbutin ang bukid, huwag mong iimbutin ang, ang anumang bagay ng iyong kapwa. Eh sinuklian ka ng sobra kanya yun eh. Huwag mo imbutin sa soli mo. Meron kang napulot, alam mo naman yung may-ari, susuli mo. Kaya sabi naman ni Satanas, huwag mo nang suli. Hindi mo naman ninakaw eh. Pero ang utos ng Diyos, isusuli mo kasi nasa mga palatuntunan ng Diyos nung una na halimbawa, yung isang alagang hayop, napulot mo. Eh wala nang humahanap, paalagaan mo yung hayop. Pero pag dumating yung may-ari, isusuli mo. Yun ang utos ng Diyos, ibig sabihin, inaalis ng Diyos sa atin yung pag-iimbot. Pag ganun ang ginawa mo, masasanay ka lagi. Masasanay kang gumagalang sa magulang mo. Di ka sumasagot ng pabarumbado. Masasanay kang mahal mo yung asawa mo. Masasanay kang di ka nanloloko ng nobyo at nobya mo. Pinagsasanaya yon. Kasi darating ang mga pagkakataon yung budhi na yon. Dudungisan ni Satanas yun.
Pag-iisipin ka ng hindi tama. Kaya nagsasanay ako lagi. Nung masanay na si Pablo, ang sabi niya sa bandang huli twenty twenty-six ng Gawa, kaya nga pinatototohanan ko sa inyo sa araw na ito na ako'y malinis sa dugo ng lahat ng mga tao. Natiyak niya na malinis siya sa dugo ng lahat ng mga tao. Nagsanay kasi siya ng mabuting budhi eh. Gaya nung sinasabi niya kay Timothy, datapwat layuan mo ang masasamang kita ng kabinataan at sundin mo ang kabanalan, ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon. Mula sa pusong malinis. Susundin mo yung kabanalan, pananampalataya, pag-ibig, kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon. Mula sa pusong malinis. Kasi kung tumatawag ka sa Diyos, marumi naman ang puso mo. Ang sabi ng Biblia, ang pakinig ng Diyos nasa mga matuwid. Ang kanyang mata, nasa kanila, ang kanyang pakinig nasa kanilang daing. Ngunit ang mukha ng Panginoon, laban sa kanilang nagsisigawan ng masama.